Ako ng tart.
Oh my God!
Ito lang, ito nagkikisa. Bumili ako ng tart. Tigisa tayo.
Yaman naman yan!
Wow, tart.
Ayan, pakita niyo din yun.
Oh my God!
And, dalawang servings ng buchi-buchi.
Tatalong ako.
Kasi gusto ko tigda dalawa. Ay, akin to!
Ano yan?
Aking fried wonton. Kasi wala akong siopaw.
Ay, oo. Ante, oh! Ito siopaw natin.
Tapos ito yung dalawang siopaw.
Eee! Ang galing na, ang ganda ng ano nila, oh!
Wow, siopaw.
Yun din siopaw.
Kain na tayo.
Dito lang, may lilig ako sa tubig.
Subo lang ako ng isa.
And mga buchi-buchi.
Buchi-buchi.
Ang dami ng bebe.
Dalawa.
Buchi-buchi.
At ano sabi sa iyo? Sabi, ilan ano ka?
Sabi, ilan kakain yan? Sabi ko, apat.
Isa lang.
Hindi nung una kasi nashock ako, hindi ako nakasagot. Sabi niya, hindi para sa chopstick. Sabi ko, ah, apat.
<laughs>
Ito ang mga toyo-toyo.
Pwede kumain na ito, ito, mama.
Ayan. Basta akin to ha. Ito, dalawa.
Oo, hindi ko kakainin yun.
Baka bigla niyong makain eh.